Naman ako for today. Nagustuhan yung ating top, white top kasi wala naman tayo nun. <laughs> Hello, hello! Good day mga sissy! Good morning sa inyo. Naka-prepare na ako pero hindi ito yung outfit natin for today. So, papakita ko sa inyo yung aking rainy day outfit ngayong araw. Kasi maulan. Narinig nyo ba yung patak <laughs> ng ulan sa labas? Maulan, di ba? May bagyo. So, samahan nyo akong magbihis ngayong araw na to mga sissy. Let's go! Bali, meron akong pang cover up. Oh, jacket na pang cover up. Tapos, plain na short. Bali, magpe-plain lang tayo ngayong araw. Ito, plain na short mga sis. And yung ating top, white top tayo. For the white top. Plain tayo <laughs> ngayong araw mga sis. Wala muna tayong design-design. Susuot na natin siya para makita na natin yung final look ng ating rainy day outfit <laughs> ngayong araw mga sisi. Okay? Ganito yung itsura niya mga sis. Wala pang cover up. Pero okay na din. Simple na din siyang tignan, di ba mga sis? O, pang-aurahan talaga kahit maulan <laughs> yung ating outfit today. Di ba? Kahit umuulan dapat maganda pa rin, di ba <laughs> mga sisi? Agree ba kayo dyan? O ako lang? <laughs> Charot. Di ba? Ganyan okay na siya pero patungan pa natin siya ng cover up kasi malamig sa labas tsaka maulan para hindi tayo masyadong mabasa. Tignan natin kung maganda yung kakalabasan <laughs> pag may ano tayo, cover up tayo, jacket. O, di ba? Para tayong madam for today. Maganda siya mga sis. O, perfect na perfect, bagay na bagay talaga sa maulang panahon. O, mahaba siya yung cardigan natin. Kita nyo, di ba? Hanggang tuhod ko na siya. Okay na yan. So, ayan na yung ating outfit ngayong araw. For the outfit na naman tayo mga sis. Ang ganda ng kulay ng combination natin. Green, white, and black. Hindi masyado masakit sa mata mga sisi. Siyempre, hindi mawawala <laughs> yung ating accessories. Yung accessories ko mga sis, ito lang, earrings. Wala na ako ibang accessories. Kasi, wala naman tayo nun. <laughs> Kaya for the hikaw lang tayo mga sis. Dagdag ano lang, design lang sa ating katawan. O, di ba? Earrings lang. Pearl earrings lang yan mga sis. Matagal ko na yung ginagamit. And yung ating tsinelas mga sis, yan na lang yung ating gagamitin. Sorry sa kuko ko mga sis. Ayan na lang yung ating gagamitin for today kasi maulan naman at maputik sa daan. Tara na. Tapos na lahat. Kompleto na tayo, prepared na tayo. Ready na naman tayong sumabak sa kagandahan ngayong <laughs> araw mga sisi. O, magmamaganda na naman ako for today.
Nagustuhan niyo ba yung outfit natin? Diba? Simple lang siya. Ready na akong pumasok at tara na!